Balitanghali. Pasintabi po sa mga nanananghalian, isang pusa na may nakatarak na kutsilyo sa mukha ang nakita sa Nueva Ecija. Ayon sa uploader na si Wency Dadural, napansin nila ang pusa sa San Jose City Public Market.
Ilang nagmagandang loob naman ang sinubukang i-rescue ang pusa kasama ang ilang staff ng public market. Pero naging mailap daw ito kaya hindi na nila nahabol. Natanggal din ang kutsilyo sa pagkatarak sa pusa habang pababa ito ng hagdan. Hinahanap pa rin hanggang ngayon ang pusa.
Mga kapuso, nakapasok na nga po sa Philippine Area of Responsibility ngayong umaga ang binabantayang low pressure area.
At sabi ng PAGASA, posible ito ang maging kauna-unahang bagyo ngayong taon sa bansa.
Namataan po yan ng PAGASA sa layong nine hundred forty-five kilometers silangan ng southeastern Mindanao. Sa ngayon, wala pa raw itong epekto sa magiging lagay ng panahon sa ilang bahagi ng bansa. Pero posibleng mamayang hapon ay magdulot po ito ng pag-uulan sa eastern section ng Visayas at Mindanao.
May tsansa maging tropical depression ngayong araw ang nasabing L P A. Kung sakali, tatawagan itong bagyong Aghon. Base sa datos ng Metro Weather, inaasahang lalapit pa sa Bicol Visayas area ang potensyal na bagyo bago unti-unting lilihis at lalayo sa bansa sa darating na weekend.
Sa kabila naman ng nakaambang bagyo, maghanda pa rin po tayo sa mainit at maalinsangang panahon. Ayon sa PAGASA, posibleng pumalo sa forty-seven degrees Celsius ang heat index o damang init sa Guiuan, Eastern Samar. forty-six degrees Celsius naman sa Dagupan, Pangasinan, Aparri, Cagayan at sa Butuan, Agusan del Norte. forty-five degrees Celsius sa Laoag, Ilocos Norte at sa Puerto Princesa, Aborlan at Cuyo sa Palawan. Gayon din po sa Virac, Catanduanes, Roxas, Capiz, Iloilo City at sa Dumangas, Iloilo. forty-four degrees Celsius sa Bacnotan, La Union, Tuguegarao, Cagayan, Echague sa Isabela, Iba, Zambales, Sangley Point, Cavite, Tanauan, Batangas, San Jose Occidental, Mindoro, La Carlota, Negros Occidental at sa Maasin, Southern Leyte. Posible pong umabot sa forty-two degrees o hanggang forty-three degrees Celsius ang heat index dito sa Metro Manila at ilang pang panig ng bansa. Samantala, tuluyan na nga pong sumadsad sa below minimum operating level ang tubig sa Angat Reservoir. Bumaba ang water level mula one hundred eighty point seven meters patungong one hundred seventy-nine point six eight meters sa nakalipas na twenty-four oras. Nauna nang sinabi ng PAGASA na nakatakdang magpulong ang National Water Resources Board at iba pang ahensya ng gobyerno sa sandaling bumagsak sa one hundred eighty meters na minimum operating level ang tubig sa Angat.
Pumalo na sa nine point five billion pesos ang halaga ng pinsala ng El Niño sa agrikultura sa bansa. Ayon sa Department of Agriculture, four point six billion pesos ang pinsala sa palay, three point one seven billion pesos sa mais, one point six billion pesos sa high-value crops at milyong-milyong piso rin sa fisheries, livestock at poultry. Isa sa mga epekto ng matinding init ang hindi gaanong paglaki at pagbigat ng mga alagang baboy. Sa halip na one hundred twenty hanggang one hundred fifty kilo ang timbang ng baboy, umaabot lang ito ng ninety hanggang one hundred kilos. Ayon sa National Federation of Hog Farmers Incorporated, apektado rin kasi ngayon ng matinding init ang pagkain ng baboy gaya ng mais. Sa kabila niyan, tinitiyak ng D A na sapat ngayon ang supply ng baboy.
Mga mare at pare, Bulakenya ang bagong reyna ng Miss Universe Philippines. Ang highlights ng Coronation Night sa aking latest.
Our Miss Universe Philippines twenty twenty-four is Bulacan!
Si Chelsea Manalo na pambato ng Bulacan ang bagong Miss Universe Philippines. Kinoronahan siya ni Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee. First runner-up si Stacey Gabriel ng Cainta. Si Ahtisa Manalo ng Quezon Province ang second runner-up. From Baguio, si third runner-up Tara Valencia. At fourth runner-up si Christeline McGarry ng Taguig. Alay raw ni Chelsea ang pagkapanalo sa kanyang mga magulang na tumulong at sumuporta sa kanyang pageant journey.
When they announced my city, my province, I instantly thought about my parents. I know that this was not just my dream, but also their dream to be Miss Universe Philippines. I always have this dream of actually looking at myself in the mirror, of wearing that sash and that crown. So when they announced my province, I, I couldn't feel anything, like literally, and I'm really happy to be here.
Sobrang saya ko po. Naiiyak ako sa sobrang saya. Nagpapasalamat ako sa Panginoon. Natupad, <laughs> natupad po yung pangarap ng anak ko.
Half American si Chelsea. Pumanaw na raw ang kanyang ama at lumaki siya sa kanyang stepfather. Kwento ni Chelsea, naranasan din niyang mabuli.
I didn't have that standard of beauty when it comes to beauty pageants, but I told myself, and my parents have always told me to believe in yourself, you know. There's a story for you to tell, and this is me right now to be your next Miss Universe Philippines and hoping to be the next Miss Universe as well.
Ilan sa highlights ng Coronation Night ang opening number ng mga kandidata, kasama si Miss Universe Philippines twenty twenty-three Michelle Dee at ang kabogera performance ng drag queen na si Marina Summers.
Sa swimsuit competition, inirampa ng top twenty candidates ang kanilang metallic copper swimwear sabay sa performance ng O P M band na Lola Amour. Poise and Grace naman ang ipinamalas ng top ten sa evening gown competition habang hinaharana ni Thai actor Win Metawin. Sa Q and A portion, nagpakita ng husay sa pagsagot ang top five. Hosts ng pageant si Asia's multimedia star Alden Richards, Miss Universe twenty twenty-two R'Bonney Gabriel, at Emmy Award-winning host and producer Jeannie Mai. Co-hosts din sina Gabbi Garcia at Tim Yap. Kabilang naman sa judges si Sparkle G M A Artist Center Vice President Joy Marcelo, Miss Universe Philippines twenty twenty-one Beatrice Luigi Gomez, at Miss Universe twenty thirteen third runner-up Ariella Arida. Kinoronahan din ang iba pang title winners. Si Alexie Brooks ng Iloilo ang Miss Eco International Philippines twenty twenty-five. Si Miss Pampanga Cyril Payumo ang Miss Charm Philippines twenty twenty-five. Miss Cosmo Philippines twenty twenty-four si Ahtisa Manalo ng Quezon Province. At Miss Supranational Philippines twenty twenty-five si Tara May Valencia from Baguio. Sa mga gustong balikan ang highlights ng Miss Universe Coronation Night, mapapanood this Sunday, May twenty-six ang delayed telecast sa Kapuso Network, nine A M nationwide at nine forty-five A M sa Central at Eastern Visayas.
Ito na ang mabibilis na balita. Nasunog ang hindi bababa sa sampung bahay sa Barangay thirty-eight sa Caloocan kagabi. Ang ilang bumbero pumwesto na sa bubong ng isang bahay. Naapula ang apoy matapos ang isa't kalahating oras. Walang naitalang sugatan. Sa pagtataya ng Bureau of Fire Protection, umabot sa dalawang daang libong piso ang inisyal na halaga ng pinsala. Inimbestigahan na ang sanhi ng apoy. Inaalam na rin kung ilang pamilya ang naapektuhan. Arestado ang isang lalaki sa Tondo, Maynila dahil sa panggagahasa umano sa isang minor de edad na itinuring siyang lolo. Ayon sa mga otoridad, twenty twenty-one nangyari ang krimen at nagtago ang akusado sa Valenzuela at Maynila nang gumulong ang preliminary investigation sa korte. Mismo ang biktima raw ang nakaalam sa pinagtataguan ng akusado. Nagka-video call pa raw kasi sila. Tumanggi magpa-interview ang lalaki. Pero ayon sa pulisya, aminado siya sa panggagahasa at nagbabalak pang kumuha ng abogado. Hanggang sa sinagi ng van ang motor. Pinagsusuntok naman ng rider ang driver. At nang umandar papalayo ang van ay hinampas pa ito ng helmet ng rider. Bumangga naman ang van sa isang kotse at isang tricycle. Maya-maya lang, umatras ang van at nakaladkad pa ang motor ng nakaalitang rider bago tumakas. Sabi ng Pasig Police, tukoy na nila at nakausap ng may-ari ng van. Nangako naman daw siyang haharap sa pulisya. Posibleng maharap sa reklamong malicious mischief at physical injury ang driver ng van.
Muling kwinestyon ang pagkatao at pamilya ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdinig sa Senado. Kasama po riyan ang kawalan umano ng birth records ng kanyang mga magulang sa Philippine Statistics Authority. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Sa muling pagharap ni Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac sa Senado kung saan inungkat ang mga tanong tungkol sa kanyang pagkakakilanlan.
Ang tatay niyo po ba ay Chinese, Filipino, o Filipino-Chinese? Final answer please ha, dahil itong lahat na tatlong sagot ay nasabi niyo na.
Nauwi ang mga tanong sa pag-ungkat sa nationality ng ama ni Guo na si Angelito Guo.
Ang tatay ko po ay Chinese at hindi po ako yung nag-prepare po ng birth certificate ko po.
Gayun din sa mga sinasabing kapatid ni Guo. Ang sabi kasi dati ni Guo, iniwan siya ng kanyang ina pagkaluwal pa lang sa kanya. Pero sa pagdinig, may ipinakitang birth certificates ng dalawang kaapelido niya at pareho ang mga magulang na nakadeklara.
Natanong ko rin po sa tatay ko po, after po nung last Senate hearing po, tinanong ko po sa kanya kung kapatid ko po ba yung dalawa, and he said yes po.
Kinonfirm nila na mga kapatid niyo sila.
Kinonfirm po sa akin ng tatay ko po.
Pero base sa records ng Philippine Statistics Authority o P S A, tatlo ang kapatid ng alkalde. At sa pag-uungkat ni Hontiveros, lumabas na hindi totoo ngayon lang niya nalaman na may mga kapatid siya dahil may mga negosyo sila at madalas pang mag-travel.
Bakit po kailangan magsinungaling sa bagay na napakadali namang pong i-check?
Your Honor, um, nakaraan po na Senate hearing, kaya po lahat na lang po naging sagot ko po is I don't know, hindi ko po alam. Dahil ayaw ko po madamay pa po ang ibang tao. Pribadong tao po yung mga ibang tao po na babanggit.
At paano raw masasabing iniwan si Guo pagkapanganak pa lang, lalo't may nakababata siyang kapatid?
Your birth certificate is riddled with holes. Pati po yung citizenship nyo ay riddled with holes. Kung hindi kayo ang sinungaling, ibig sabihin yung tatay nyo ang nagsinungaling.
Sa birth certificate ni Guo, nakasaad na kasal ang mga magulang niya.
Paano maging kasambahay yung tata, yung nanay mo kung sila ay kasal ni papa mo? Maliban na lang kung si papa mo ay nagsisinungaling dito sa birth certificate. And what is the reason why would he lie?
Hindi po namin pinag-uusapan po sa bahay. Medyo sensitive po yung topic po.
Wala pong record ng kasal sina Angelito Guo at Amelia Leal. At ito ang higit pang malala, walang birth record at all sina Angelito Guo at Amelia Leal. So, maitatanong talaga, hindi po kaya Angelito Guo and Amelia Leal Guo don't even exist?
Sabi pa ni Guo, sa pagdinig ng Senado at Facebook post ni Hontiveros lang niya nalaman na pugante ang ilan sa mga kasama niyang incorporator ng Baofu Compound kung saan nakatayo ang niraid na Pogo sa Bamban. Giit ni Guo, walang perang ibinigay ang Pogo sa kanyang kampanya sa pagka-mayor. Nagbibigay rin daw ng pera sa kanya ang tatay niya kaya nakabili siya ng dump truck at helicopter at nakapagnegosyo.
Magkano binibigay sa'yo ng tatay mo?
Sinabi mo, nagbibigay ang tatay mo sa'yo?
Ah, opo, nagbibigay po siya sa akin.
Hmm.
Umpisa po, fourteen years old po ako. Every now and then po, nagbibigay po siya sa akin ng pera.
Magkano binibigay sa'yo?
Um, minsan po, five hundred thousand, minsan isang milyon, minsan dalawang milyon.
Hindi rin daw totoo ang lumabas sa social media na siya ang may-ari ng kotseng thirty-three million peso McLaren six twenty R na nanalo sa isang car show. Tinanong din si Guo tungkol sa umano'y karelasyon niyang may kaugnayan sa Pogo sa Bamban, bagay na itinanggi ng mayora.
Wala kang relasyon, ha?
Wala po akong boyfriend, wala po akong asawa. Wala.
Panindigan mo yan, ha?
Opo.
Dahil mayroon akong testigo na magwa- makakapagpatunay na yung iyong karelasyon ay nagmamanage at uh, uh, nagmamanage ng uh, negosyo ng Pogo ron sa lugar mo.
Opo.
Kahit maraming itinama at nilinaw sa kanyang pagharap sa Senado, giit ng kampo ni Guo, nagsasabi siya ng totoo.
The burden of proof transfers to the accuser. Napatunayan nila na peke yung mga hawak naming dokumento. Yung kanyang birth certificate, yung kanyang passport, ilang beses na po yun na-renew.
Ako po ay isang Filipino at lalong-lalo na po hindi po ako spy.
Marami raw gustong malaman ang mga senador sa ama ni Guo na pinaiimbitahan sa susunod na pagdinig na gagawin ng closed door.
Mav Gonzales nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sa iba pang balita, red alert ulit ang Luzon at Visayas Grids ngayong pong araw. Sa Luzon Grid, red alert. Mamayang alauna hanggang alas singko ng hapon at alas sais hanggang alas diyes ng gabi. Yellow alert naman ang planta sa ilang piling oras mula tanghali hanggang hating gabi. Kapag red alert, kulang po ang supply ng kuryente kaya posible ang brownout. Para maiwasan ito, nag-abiso na raw ang Meralco sa mga Interruptible Load Program participant o mga establishmentong malaki ang konsumo na ipatupad na ang kanilang deloading commitments. Yan po ay para mabawasan ang demand sa Luzon Grid. Alas dos naman hanggang alas kwatro ng hapon ang red alert sa Visayas Grid at mauulit po ng alas sais hanggang alas siyete ng gabi. Sa iba pang oras, mamayang hapon at gabi, yellow alert naman ang Visayas Grid. Isinailalim po sa yellow at red alert status ang Luzon at Visayas Grid ngayong pong araw. Ano kayang epekto niyan sa ating mga consumer? Kausapin na po natin si Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan. Magandang umaga po, sir, at welcome sa Balitanghali.
Magandang uh, umaga po, Miss Connie, at lalong-lalo na po sa inyong mga taga-subaybay.
Opo, Asec, bakit ang daming planta ho kaya ang naka-forced outage?
Uh, uh, maraming po salamat sa katanungan. Ano? Nahalata nga po namin na nadagdagan pa yung ating mga Planta na naka-force outage at uh, kasama pa rin po dyan yung mga dati nang naka-force outage. In fact, uh, minomonitor po namin yung uh, tatlong planta na naka-force outage dito sa Luzon since twenty twenty-three pa po. Last year po po yan, no? And then meron po tayong malaking planta rin na minamatyagan. Apat po yung since January hanggang March. At uh, labing isa pa po yung planta na sa kasalukuyang buwan ay naka-outage pa rin.
Aha.
Tapos may mga uh, planta rin po tayo ng kuryente na yung tinatawag natin derated or mas mababa po yung kanilang generation doon sa total capacity ng planta. Medyo malaki po ang naging total niyan.
Aha, aha.
Umabot po tayo ng two thousand five hundred megawatts na hindi po available sa grid. Kaya lang po, ang ibig naman po sabihin yan, hindi naman po kagad magkakaroon tayo ng brownout o blackout o kahit na po yung tinatawag nating rotating brownout.
Mm-mm.
Ang ibig po sabihin yan is yung po alert level natin, kinukulang na po yung natitira nating reserba. At kung meron pa pong mada- makakaragdag na planta na magka-outage, doon sakala po tayo pwedeng makaranas ng kakulangan ng supply ng kuryente.
Aha, aha. Op.
So sa ngayon po, supisyente pa naman.
Okay. Okay, pero normal ho ba ito na parang parati hong parang numinipis, tapos ah, gusto ho siyempre malaman kapag ka ganito ho, may pananagutan ba sila na baka hindi ho nila nagawa, no, yung dapat na ginawa para hindi ho nagkakaroon ng yellow or red ah, alert status?
Tama po kayo, no? Sa lahat po ng mga planta natin, uh, meron po pananagutan yung kanilang mga operator. Kung uh, hindi na po sila compliant doon po sa mga thresholds or standards na isinet po ng ating na Energy Regulatory Commission.
Opo.
May number of days lang po kada taon na inaalaw sila na magkaroon ng plan at pati na rin po yung unplanned outages.
Mhm. Alright.
So kung ito po ay sumobra na doon sa nakatakda sa kanila, ito po ay magkakaroon po ng deliberation ng E R C at maaari po itong magresulta ng penalty on the side po ng ating mga proponents sa power generation.
Alright, sir. Marami pong salamat sa inyo pong oras na ibinigay, Department of Energy Assistant Secretary Mario Marasigan.
Maraming
Aminin, nakaranas na ba kayo na tinangay o nginatngat ng aso ang mga tsinelas nyo?
Oo naman, last week lang. <laughs> Eto, ibahin niyo raw ang pet ng isang pamilya from Bacoor, Cavite.
Kung bakit, panoorin natin to.
May salamin ko sa baba. Dali, may salamin ni ate.
Ngangat nga.
Hahanap ka pa ng iba kapag may alaga kang maasunurin? Meet Princess, at your service! Kahit taas baba pa sa hagdan, G na G ang utusan.
Ayan, kwento po ng kanyang fur mom na si Faith na train si Princess ng kanyang sister na dating owner ng aso. Eto raw ang trick, siguraduhin may dog treat na kakainin ng asong masunurin.
Biro ng netizens, buti pa raw ang aso, eh walang angal, <laughs> kesa sa mga kapatid nila na una pa ang ngalngal. Ang video ni Princess, more than half a million na ang views. Aba, trending!
Trending! Good job, Princess! Ito po ang Balitanghali at bahagi po kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.